Butangan mo di dayon ka pirma mo dolo kay
Hmm, kampiyon niya pulutan, no? Hmm, tubig.
Kasarang saraga ako.
Nga. Ano yung pagpilita niyo mo, boss?
Uh, galawas sarga ako.
Mga idol, ngayong hapon, meron po akong mabisita dito. Taga Mambusao at sa taga Mindan. Dinayo na naman nila ako dito. <laughs> May dala po sila mga idol na ano, alimango. Hmm? Marami pong alimango yung dinala nila. Hmm, buhay na buhay. Ito yung tunay na preska. Ginubat po nila ako dito mga idol. Gusto po nila magparagaak. <laughs> Kaya uh, ito yung dumala ng ikaw drag alimango, no?
Oh, paragaak.
Ano yung page mo? Oh, paragaak.
Ah, Mambusao Vlogger sa Capiz mga idol, ah, paki-support nyo naman po ako mga idol.
Ah, Mambusao daw, vlogger. May dinala po sa na alimango. Maraming maraming salamat sa dinala mo na alimango.
Salamat din idol dahil ano, ah, winelcome mo kami dito.
Ayos, walang problema, basta bisita. <laughs> Hmm, lutuin ko muna mga idol. Maya, maya, paragaak kami. Luto tayo ng alimango mga idol. Lutuin natin sa butter. Ito po yung gawin nyo sa alimango mga idol pag nagpatay kayo para hindi mawala yung kanyang mga sipit. Kasi pag uh, linagyan nyo ng ininit yan, matatanggal yung kanyang sipit. Tingnan nyo po mga idol, oh, namamatay na siya. Lagyan nyo po ng ice.
At habang nagluluto ako dito mga idol, pinadalhan ko muna sila ng kanilang merinda. Pinainom ko muna sila ng soft drinks at saka biskwit. Kasi hindi pa ako makapunta sa kanila kasi busy pa po ako dito sa ating kusina. Tuturo ko po sa inyo mga idol kung paano magluto ng alimango. Lutuin ko po ito sa butter mga idol. At pagkatapos ko nga palang kinuha sa ice yung kanina, ginhiwa ko lang sa tunga. <laughs> Para duro-duro magkadukon madaha. <laughs> Maraming maraming salamat nga pala sa nagdala ng alimango. Shout out kay Capiz Vlogger Mambusao. Mambusao Capiz uh, Vlogger. Maraming maraming salamat sa dinala mo na alimango. At pagkatapos ko nga pala dyan na hiniwa mga idol, nagpainit na po nga pala ako ng kawali dyan at saka linagay ko na yung ating butter. Hintayin lang po natin na matunaw dyan at pagkalipas ng three minutes na natunaw na yung ating butter, linagyan ko na ng sibuyas at saka bawang. Durugin nyo lang ng maliliit yung bawang kasi yan po ang nagpasarap sa ating luto. At hintayin nyo lang po nga mag brown brown yung ating ahos. At linagyan ko na ng magic sarap yan, asin. At saka paminta yung gina, linagyan ko na, hindi ko na napakita. At pagkalipas ng three minutes na gisa, linagay ko na yung ating limango. Ganyan po gawin nyo sa alimango mga idol, masarap po yan. <laughs> Tuturo ko po sa inyo ang sa hindi lang marunong magluto ha. <laughs> Baka mag-comment ka na naman mamaya, marunong ako magluto, baka ba, bakit tuturuan mo ako? <laughs> Para lang ito sa mga hindi marunong magluto, <laughs> hindi para sa'yo.
<laughs> Punta ka dito kung hindi ka marunong magluto, tuturuan kita. At pagkalipas ng five minutes na nagisa yan mga idol, naglagay ako ng isang swakto na Sprite kasi yan po ang iluto natin sa ating alimango. At pagkalipas na namang five minutes na medyo kunti na lang yung kanyang sabaw mga idol, patuyo-tuyuin lang po natin ng kunti dyan, mga one minutes pa. At uh, ayan na nga po mga idol, luto na po yan. Naghihintay na yung mga bisita ko sa labas. Ano pang hinihintay natin? Para gaakta.
Luto di pulutan namon mga idol. Hmm, dinayo po nila ako dito. Gusto po nila makita na magparagaak ko.
Personal dapat.
Personal daw kuno ako makita. Ano gani mong pizza ano?
Ah, Mambusao vlogger sa Capiz.
Mambusao vlogger sa Capiz. Paki-support mga idol. Dinayo po nila ako dito.
Salamat idol, salamat.
Dinalahan niyo ako ng alimango. At saka taga din ka mo.
Mindan.
Pamindan.
Mga mga page ka mo.
Why?
Away, mga nagdayo lang dito mga idol yung taga Mindan.
Eh, ah, simpleng tao lang. <laughs>
Hmm. Mga supporters.
Oo. Ah, lanta yung praga
Hmm.
Christian ka na, Christian.
ako ah.
Nagata. Christian.
Ah, pag, oh, sa, suabe.
Silyado. Hmm. Ah, di ba?
Wow,
Wow!
Wapo eh.
gwapo yung ragaak na.
Wapo gaak na. Sakit-sakit pag ani kamot ko ah. Paliw ko hawid na eh.
<laughs> Wow, kampiyon gid ragaak na. Butangan mo di yung kapirma mo dolo kay baligya ta ni kay Piso.
Tapos tuyo.
Hmm, hindi na pagtubikan ah. Hmm. Kamu man.
Kaya?
Patisting man ta ka paragaak ka.
Pero kung hindi nyo makaya, hindi nyo pagpiritan ha.
Kaya na, idol.
Hmm, kampiyon niya pulutan, no?
Oh my God.
Hmm.
Wow!
Bawa.
Gwapo yung ragaak na.
Gwapo.
Kampiyon.
Gwapo, gwapo. Ikaw man.
Kaman, ubusa gid.
Ito kita.
Dari to biyog.
Hmm.
Gwapo gid talaga gid.
Hmm, tubig.
Te.
Hindi pagpirita kung hindi mo maubos ah.
Tama.
Aba, di kasarang saraga ako.
Nga.
Tunga kita lang mo.
<laughs> Hindi nyo pagpirita kung hindi mo maubos, eh, basi black lukom. Lain ninyong abutan.
Basi magragaak na sa kalsada.
Hmm.
Wow!
Gwapo raga ka.
Hmm.
Wow,
Dira.
Hmm. Diretso bla, what the not? Uh, galawas sarga ako.
Wow! Nagdayo pa ang trigger.
Ah, kamang dua. Hindi ka mo masyat ka mo.
Sige, sige lang.
Gaw, gaw, kay ako mama video.
Hmm, bailo.
Wow, praga ka.
Hmm. Hmm, paragaak may isa.
Pag ako isa.
Hmm.
Ubus lagi.
Mapat tagay lang yan isa kalunglig ha. Hmm.
Hmm, paragaak na idol.
Be, be, be.
Ya makaya mo lang ha. Sumsuman niyo, kuha mo sumsuman diyo.
Kayo gani. Kaya gani. Kaya na.
Ah, hindi makaya. Ikaw ba din, minum kaya? Ay, wala sa kainom.
Ay, ragaak.
Di, manager, manager tag isa magta. Kaya niyo pa?
Bala ka.
<laughs> Kaya niyo pa, hindi niyo makaya?
Kaya niyo ba?
Kaya ko sumsuman ng graga ka.
Sumsuman na.
Hmm?
Hmm, isa pa.
Isa pa.
Yung masarangan nyo lang ah.
Isa pang ragaak ah.
Hindi di ka ma?
Ikaw, hindi ka?
Tigre ka namin.
Hindi nyo man, di malaki.
Ragaak ya.
Hmm, tagduwa ka baso.
Luar ka baso.
Hmm?
Oh, last nga ragaak ah.
Hmm?
Kaya kung kaya.
<laughs>
Hindi na ako na. Nakakadlaw nyo kasi ako eh.
Ah, pulutan. Kaya. Sa isuka lang doon iti masarang.
Wow, kampiyon kita yung ragaak na.
Ikaw.
Kabos.
Kaya mo pa? Ikaw?
Kaya na, kaya na.
Ikaw. Hindi ka?
Hindi. Hindi na ako.
Hindi, ayaw, ayaw na po.
Tangi.
Hmm, tangan?
Ano ragaak pa pang duwa ka baso?
Ano ragaak tayo?
Hmm.
Nakatana. <laughs> Ang paragaak ng datong gon.
Hmm.
Be.
Be.
Kaya.
Kaya eh, bugat pa.
No.
Na,
Ay, ang
Ba?
bugat.
ragaak ya.
Kampiyon ah.
Ay, kampiyon eh.
Namiton.
Kanamit ito mga idol. <laughs> Pero yung iba hindi kinaya. Pero yung masa, yung mga kaya lang nila. Hmm, sumsuman ka mo.
No?
Nagasakit ang lusong ko sa ragaak
Mga shot-shot na kita.
Pa kanami ang ragaak.
ah.
Hmm, ano dyan?
Tatlo na tayo cuma.
Swerte ka na may aligay kay Jerry Dol.
Kuha ka mo sumsuman. Tambok ya. Ano? Ah, excuse. Maraming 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 salamat sa inyo mga idol.
Three minutes na ba?
Hmm. At ilabi kay sinong imanan, Mambusao Kapes at sa mga taga-Jamindan.
Mambusao vlogger sa Capiz.
Maraming salamat din, idol ah.
Hmm.
Maraming salamat sa inyo mga idol. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi kasi malayo pa yung uuwian nyo. Mambusao pa at saka sa Jamindan. Bye-bye.